Magandang umaga po mga kalapatista sa buong Pilipinas. God bless to all. Time check, 9:45 PM. Magbabasta po tayo ngayon ng ating mga atletang panghimpapawid dahil napaaga po ang ating loading ngayon, Huwebes. Dahil malayo na po, Calbayog ang panglimang laps. Sa 22 na ating Warriors, anim na lang po ang natira. Siguro sa anim na yan, eh, kaya na lang tumapos na ng huling dalawang lap. Calbayog and Tacloban. Sana ligtas ulit sila makabalik sa ating loft. Kaya ito ngayon, titingnan natin ang kanilang kalusugan. Kung sila ay okay ba o may nararamdaman. Para kung sakasakali eh, maagapan kagad natin. Tingnan natin ang una nating atleta panghimpapawid. Ito po. Yan. Okay naman po siguro ang kanyang kalusugan. Yan, may sticker pa po siya. Hindi ko pa po natatanggal simula nung siya dumating nung linggo, nung linggo. Pangalawa. Ayan po. Okay naman din po. May sticker pa. Ang ating pangatlo. Ayan, pangatlong atleta panghimpapawid natin. Ayan, may sticker pa rin. Mga hindi ko pa natanggal. Mga inabot ng cut-off. Kinapos. Banderang kapos. Pero okay lang. No problem. Tuloy lang ang laban. Hanggat may ibon, hanggat umuuwi sila. Hindi rin ako titigil na lumaban. Ayan, pang-apat. Ayan, may sticker pa. Ito, medyo nabuhayan tayo rito dahil ito yung naka-entry ng Survivor. Ito yung panlima. Ito yung ginapos. 677 ang kanyang speed. Ito ang ating pang buhay. Buhayan pa rin tayo rito dahil ito pa isa pa nating naka-entry sa Survivor. Dalawa po sila. Okay naman po ang kanilang kalusugan. Medyo hindi naman wala, parang wala naman silang nararamdaman. Mga masisigla naman sila. Kaya ibabasta na natin ang kanilang magpapaligo po tayo ngayon. Ayan. Yung mga palanggana. At higit sa lahat itong ating pagbabasta sa kanila para sa kanilang biyahe. Ayan. Ito yung ating papainom at ipapakain. Alright. Thank you, Lord.